Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali ngayon araw mga kagulay ay biglaan tayo nag-harvest. 2 days lang yung pagitan ng talong natin at saka yung ampalaya na natin mga kagulay. Bis na 3 days ko, kaso lang malalaki na kasi mga kagulay. Kasi yung tanda nyo dun dito mga kagulay ay isang linggong inulan tapos bigla na lang talaga uminit mga kagulay eh, kapag ganun na no. Tapos mahumog pa sa gabi, sobrang hamog kaya mabilis lumaki mga kagulay. Yan siya, kaya nag-harvest kami ulit, dalawang araw lang. Bali, Biyernes ngayon, nung Miyerkules lang kami nag-harvest mga kagulay. Yan, may nababa na dalawang baba mga kagulay. Ito na yung natira dito. Tapos meron pa doon. So pantayin doon, tapos ito pa, itong side na to ang hindi pa na-harvest mga kagulay. Baka ito yung umabot na rin to ng mga 400 mga kagulay. Ayan siya. Kaya 300 plus, mga ganun mga kagulay. Gawa ng medyo mas mabigat na siya, gawa nga ng pang ano na, bali pangatlong harvest na siya mga kagulay. Ayan. Bali dyan nga kinakarga, nakita nyo naman nung nakaraan, dyan nagkakarga mga kagulay. Sa ano, gawa ng bundok nga to mga kagulay. Bundok. So papakita ko sa inyo itong hindi pa natapos na harvest mga kagulay. Pero dito sa side na to, ito yung maraming ano, maraming nahulipan mga kagulay. Ito tapos na itong harvestin, pero kung makikita nyo meron pa rin naiwan. Yan mga kagulay ito. Yan, alanganin naman yan mga kagulay kapag kukuhanin natin. Yan ito. Natira tong dalawa. Tapos meron in-harvest na yung isa doon, yung sa isang cluster mga kagulay. Yan siya. Yan ang bunga niya sa isang ano. Yan. Dito, ito yung sinasabi ko sa inyo na maraming nahulipan. Kaya hindi talaga nagsabay-sabay. Although dito, meron din mga nahulipan din dito mga gulay. Pero dito ang pinakamaraming nahulipan mga kagulay. Saka dun sa taas. Yan ba, halos ang nahulip din dito na tray mga kagulay nasa 11. 11, 12 yata mga tray mga kagulay. Ibig sabihin nasa 1,000 plus. Eh kung nagsabay-sabay sana mga kagulay, eh marami-rami. Baka abutin na to ng kulang-kulang mga 800 mga kagulay. Ganon. Eh kaso siyempre 1,000 ba naman mahigit na hindi pa namumunga. Katulad niyan. Oh, ito tingnan nyo mga kagulay yan. Wala pa yan mga yan talaga yan, mga yan. Yan, nagsisimula pa lang mag ano mga kagulay, maraming nahulipan dyan. Ito hindi pa ito naharvestan mga kagulay, sisilipin natin yung mga bunga niya mga kagulay. Yan. Yan, ito na maharvestan na to mga gulay. Ganito yung maharvest mga gulay. Dito tatlo. Tatlong makukuha mga gulay dito. Ito yung mga nahulip na ano, na nahuli mga kagulay, kaya walang bunga talaga yan mga kagulay. Yan ito. Yan may mga yan, may mga maano, may mga maharvest na dito mga gulay. Ito, itong diyan hanggang doon. Tapos meron pa doon mga kagulay, hindi pa yan na-harvest mga kagulay. Kumbaga itong side na lang to. Saka doon, nakakalahating ano na siya doon. Na ano mga kagulay. Yun nga, may na, tatlong karga na ano, dalawa. Dalawa ba yun? Tatlo. Hindi ko matanda mga kagulay kasi hindi ko naman na ano, kasi nag-ano nga ako dun sa taas mga kagulay ng ampalaya kagina. Yan. Bali dalawang araw yung pagitan mga kagulay. Ayan siya. Ayan.
Nakakarga na ng dalawa. Oh, dalawang karga na mga kagulay.
Oh.
Yan siya. Gusto yung ampalaya natin, imbis na bukas pa, ay ngayon nang inarbes. Pero maraming naiwan doon mga gulay. Iniwan ko yung ano. Tingnan nyo mga gulay, maliliit nga. Eh kung paabutin ko pa to, kasi kapag bukas ko pa tong harvestin yung ganitong kano mga kagulay. Dapat kasi yan mga kagulay, ganito ka lalaki yan. Saan na ba yung ano? Basta dapat mas malaki pa yan, tsaka mas mataba mga kagulay. Kung bukas pa sana, kaso lang isasabay na lang din sa talong, kaya kinuha ko na to mga kagulay para sa ano, sasabay ko na 3 days, 3 days na mga kagulay. Yan siya. Yan. Ito yung class B natin mga kagulay.
Ah!
Yan, class B natin. Yan.
Kain ka ng kain.
Wala naman siyang uod mga kagulay. Class B lang talaga.
Teka, akin kaya itali.
Ewan ko kung mayroong ano. Ay, ito isa mga kagulay meron.
Ano?
Yan, di naman natin itatanggi talaga mga kagulay. Merong isa. Tingnan pa natin. Kasi pinilihan ko na yan mga kagulay, kaya class A na lahat yan. Yan. Merong isa, nakalusot mga kagulay na uod. Baka meron pa. Ito, kagat lang ng mabait mga kagulay, meron. Kagat ng mabait. Ayan ang class B natin. Kagat lang. Ah, wala to. Class B talaga yan mga kagulay. Ayan. Yan yung class A natin. Yan, kinakarga. Ayan. So, yung mga kagulay, in-update ko lang kayo dito kasi nang baka magulat kayo. Biyernes ngayon, eh, Miyerkules lang ako nag-harvest. Eh, 2 days ngayon pagitan niya kasi masyado na siyang malalaki mga kagulay kapag ano, kapag bukas pa. Katulad nito mga kagulay, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ganito lang dapat talaga mga kagulay, ganyan. Ayan. Malambot pa naman siya kasi mga bagong bunga pa, kaso lang baka ma-oversize naman mga kagulay, baka hindi naman ano, imbis na maganda yung presyo ay baka bumagsak yung presyo kapag masyadong mahaba mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Yan ulit yung nagkakarga. Yung isa, parating na naman yung isa na ano, na kabayo. Tapos magkakarga ulit mga gulay, yun yung harvestin doon. Ayan. Yan ang ating ano. Ibabaw na lang pala to, Cho. Para hindi mainitan yung ano, talong.
Talong.
No? Ay, talong tong ampalaya.
Tatabon dito.
Oo.
Hindi.
Eh, walang ano, walang sako na yung ano eh.
Okay na. Ibabaw na yun.
Kasya na baka kukulangin pa yan. Kasya na kaya to?
Yeah.
Yun, kakarga pa yun ng talong. Yun sa kabila. Para pantay siya. Yun mga gulay, na ano natin kasi kakarga nga tong ano. Tulad nga nasabi ko mga gulay, hindi pa naman sana harvest to. Bukas pa sana, sakto sana to mga kagulay. Kasi maano pa siya. Oh. Ayan oh.
Lalagyan
Mapapansin nyo kasi yung haharvestin na talaga yung mga ganito. Tingnan nyo yung pagitan ng ano niya mga kagulay. Yung mga pagitan ng ganito parang kulot-kulot niya kaysa dito. Ayan oh. Ito. Ayan oh. Mas masidsid yung kulot niya. Ibig sabihin hindi pa talaga yan ang palatandaan nun mga kagulay. Kaya bukas pa sana to. Ayan oh, tingnan nyo yung ano nito.
Video pa tayo. Abo tayo.
Ayan oh, mas malayo yung ano niya kaysa dito mga kagulay.
Hanggang bansa.
Ayan oh. Ayan ang palatandaan niyan.
Nakita si Itchy ng kanyang chicks.
Eh, kaso eh, hindi nga ano, bukas pa sana eh wala nang kasabay.
Buhay pa pala. Buhay pa pala yun. Tiyo.
Eh sayang naman eh medyo malayo-layo yung ano.
Ay, natin sa may labas ng Arailis.
Malayo-layo yung pag-aanuan doon. Eh sayang naman yung iano ng sasakyan mga kagulay.
Ay, natin sa kabilang Arailis.
Kaya sinama ko na to para bukas wala nang harvestin sa Lunes na mga kagulay.
Mag-event yan. Ha? Mag-event. Ang event.
So ayun mga gulay, hanggang dito na lang ako siguro mga gulay. Kumbaga inano ko lang kayo dito, na-update ko kayo. Baka magulat kayo eh wala akong update doon sa harvest ko na ano, na susunod. Eh yun nga, 2 days kasi ang pagitan na mga gulay. Pero sa susunod ay ikon naman to. Kung ano ngayon, Lunes ng sunod mga kagulay, Lunes. Lunes ng sunod na harvest nito mga gulay. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong at saka ampalaya. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.